Mm-mm.
Mabilis na si
Alis, Luna. Hindi naman ikaw yung pinainom ko. <laughs> Kinakarate niya yung ano. So, si Luna. Ano ba yun? Ba't kinakarate mo?
Dinaluhan nga ng Attorney Jessica Soho at Atom Araullo magkasama sa roundtable discussion kung saan na kinakaharap ng Philippine journalism.
Ah, ah, ah. Pasaway naman to.
Dumalo rin ang ilang G M A Network officers kabilang si Vice President for Musical Variety Specials and
Sus, Luna, kunwari ka lang. La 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 la.
Gigi Santiago Lau. Idinaos ng buong cast and crew ng mga
Yung mata nito, lagi na lang namamaga. Hindi gumagaling.
Aminadong mamimiss nila ang isa't isa. Handa nga raw silang mag-reunite para sa isang action project if possible.
Ay! Ah, ah, ah.
Susunod! Exclusive! Video nakuha umano bago patayin ang dinukot na Sabong Master Agent noong twenty twenty-one, ibinigay
Namaga na naman yung mata mo. Hoy! Pinagtulungan na.
Halaga ng shabu na nasa sa isang bansang
Ay, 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 sa inyo ba to? Ha? Sa inyo to? Ah. Tikim lang, tikim.
Ayusin.
Kunti lang. Ah. Di man marunong nga nga. Si Jesus, magdila-dila lang. Ay, naku, matag... Ano, ice cream na? Ice cream? <laughs> Ice cream ka talaga. Tama na. Di ka naman makainom. Oh, ikaw, Luna. Oh, tingnan mo. Nga nga si Luna, oh. Max. Oh, ikaw, nga nga nga. Di marunong eh. Dinila-dilaan. Parang, kala mo ice cream kinakain. Oh. Tingnan mo, galing ni Tikol. Diba? Para sa mga maliliit. Oh, ikaw naman. Ikaw, ugay. Nahala. <laughs> Ay, ikaw naman. La, sige, nakikipag-away ka na. Li. Ano? <laughs> Ay, ikaw. Wala na, di na makita yung maliit.
Para sa paglaki nila.
Mga mata nyo, oh.
Nagawa sa Alaska, bawat peso kulang.
Sa inyo ba to? Mga itsura nyo, oh. Sa dalawang maliit to, hindi sa inyo. Mga mata. Wala na.
Tamang tingin lang si Kulit. <laughs> Ah, ah. Oo, oh, nalaglag. Eh, dali na ah. Kanya naman kasi to. O, tignan mo. Bilis na agawin ni ano, oh. Sunshine, no?
Dandruff three pesos kasi. Katigan for good dahil one hundred percent dandruff-free ka. Sabaw pa lang, ulam na.
Ito na. Yan na naman. Ito ko'y. Oh.
Ulam na. Mapapakain.
Bilis naman. Ay, oh, ayaw na eh. Oo, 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 oo. Busin niyo na to kay hugasan.
With four times B twelve versus a generic B vitamin brand. Neurobion helps relieve these symptoms of nerve damage.
Ayan, basa. Ah. Ayusin mo kasi. Ikaw kay dinila-dilaan mo lang para kung kumakain ka ng ice cream.
Sa ng mga tao.
Nga nga. Hmm. Eh, hindi naman madidi yan eh. Tigas yan. Wala na. Ubos na, Luna.
nine forty p m
Hindi na ko, si Luna nabasa na.
Ano nilalagay yung
Susiging iyak. Oo, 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 oo. Ayaw naman.
Nahuli ko
Kunwari ka lang eh.
yan. Kinuha na ni Lord.
Wala na.
G M A Network proudly presents
Wala na. Hugasan natin. Tapos na. Tapos na ang dede session. <laughs> Wala na ang mga mata nila. Oh.